Yung si Professor Dennis Coronacion. Magandang tanghali po, Prof. Welcome po muli sa DWIZ Aliw Channel 23.
Magandang tanghali po.
Opo.
Magandang tanghali rin sa inyo mga taga-subaybay.
Opo, Prof, naramdaman nyo ba yung lindol?
Ay, opo, malakas po, medyo malakas at kasalukuyan kaming pinalilikas mula dun sa aming kinalalagyang gusali.
Lumabas din kayo. Aha. Opo.
Pinapalakad kami sa open space dito po sa field sa UST.
Opo. Mhm. Opo, hindi kaya indikasyon ho yan na meron din pong revamp sa ilalim ng lupa? Kaya po <laughs>
<laughs>
nagkaroon ng balasahan din sa ilalim ng lupa. <laughs> Kaya nagkaroon ng malakas na pagyanig.
Oo.
Kidding aside, Prof, bilang isang political analyst, ano pong basa nyo rito sa malawakan pong balasahan? Though yung iba ay, lalo yung economic team, pinanatili ni Pangulong Marcos. Ano hong basa nyo rito?
Well, siguro po, una kong tanong, malawakan ba talaga?
Yan.
Kasi parang ilan lang naman ang ano, no, na kumbaga napalitan o natanggal sa kanilang pwesto. Nagkaroon po ng lipatan din, particular doon sa DENR.
Mm. Mm.
So, kumbaga man, kami, ako po, personally, inaasahan ko dahil yung ibang magnitude ng pagkaka-announce ng ating Pangulo na magkakaroon ng ganyang revamp sa gabinete niya, akala ko maraming mga opisina o maraming mga cabinet secretaries na tatamaan.
Mm. Mm.
Pero first round pa lang naman daw po, no? Sabi baka magkaroon pa ng mga,
May bukas pa daw. Bukas pa.
oo, may masusunod pa na round. So tingnan ho natin. Pero so far sa first round, ako in-expect ko somehow may tatamaan doon sa economic team niya.
Mm.
Kasi nga, dismal naman yung performance ng, well, mediocre naman, yun, sakto lang yung performance ng ating ekonomiya.
Mm.
Kung tatanungin niyo yung mga ordinaryong tao, lalo na doon sa lumalabas na self-survey, sa poverty, tsaka sa hunger, eh mukhang bagsak ho eh.
Mm. Yun. Mm. Yan. Mm.
Marami ang nakakaranas ng kahirapan at saka ng gutom, ano?
Mm.
So, doon sa aspeto ng pang-ekonomiya, tingin ko dapat sana maraming tamaan na mga opisyales.
Oh. Okay.
Oh, pero
Sa tingin nyo, may kailangang i-sacrifice doon sa economic team?
well, <laughs> sila-sila po nakakaalam kung ano ang ano, no?
<laughs>
Kung sino ba dapat ang responsable sa ganitong hindi matugunan na problema.
Alright. Mm.
I think individually magagaling naman ho sila.
Okay.
Hindi naman sila ma-appoint dyan kung hindi sila competent and qualified.
Mm.
Pero syempre, as a team, parang hindi nila naibsan yung ano, no, yung hirap na nararanasan ng mga ano, ng mga ng mga Pilipino, ordinaryong Pilipino.
Mm.
Sabi nga ni Senator Koko Pimentel, ano, na sana yung mga papalit makakatulong sa pag solve ng ating ano, no, yung paghihirap.
Opo. Alright. Pero dito sa mga, ito banggitin ko lang, Prof, yung nilipat, itong nilipat. Si Energy Secretary Popo Rafael Popo Lotilla, inilipat ng DENR, ito namang si Secretary Yulo Loyzaga ay totally out. Ang sinasabi ni E.S. Bersamin, magpapahinga. Ano sa tingin anong sa tingin niyo bakit inilipat itong si Secretary Petilla sa DENR pa, from Department of Energy to DENR, and then meron pa, sino pa sa DHSUD, si Secretary Acuzar, inilipat naman sa Pasig River Rehabilitation, ano, siya doon, tapos may pumalit sa kanya yung kanyang USEC, I think.
Okay.
Ano hong masabi niyo ron, Prof? Worth it ba yon?
Well, yung pong sa tingin ko po kasi mukhang magandang performance ni ano, no, Secretary Lotilla.
Hmm?
Kaya well, may mga issues rin naman po, pero tingin ko ang assessment sa kanya ng Pangulo eh parang kaya niyang kung ano man yung mga issues sa DENR, kaya niyang i-address.
Yeah. Mm. Mhm.
Kasi ang alam ko po maraming mga nagrereklamo ng mga, lalo na yung mga galing sa civil society, no, patungkol doon sa, I think, isa sa mga issues ng DENR, yung natural na reserve na area na dapat sana kasama.
Aha. Opo.
I think sa Sierra Madre, isa sa mga na come across ko na issue na parang may mga dapat kasama sa natural reserve na area pero hindi na isasama dahil minimina.
Mhm. Mm.
Ngayon pwede na minahin dahil napa ano na siya. So may mga ganong issues and at saka yung mga disasters natin, ano, I think hindi rin, bagaman dapat sana DENR is at the forefront of yung pag-address sa ating mga natural disasters along with the other agencies, pero mukhang nag-underperform yung dating sekretarya doon.
Okay. Alright.
So, oho, hindi, kumbaga man siguro may mga sineset na ano na goals ang departamento pero hindi niya na ano.
Nag-underperform.
At saka parang napakatahimik nung dating sekretarya doon, ano?
Oh, okay. Mm. Oo nga, actually.
Hindi kagaya ng mga bagong appointment, kagaya ni Secretary Vince Dizon, talagang nakikita mo proactive.
Yes, actually.
Oo, yun ang kulang sa ibang mga cabinet secretaries natin eh. Sobrang tahimik, walang proactive na, no, reactive lang.
Mhm, mhm. Opo, opo.
Mm-hmm.
Opo. How about naman yung sa mga crucial po na mga department? Of course, kailangan Number one, itong ating Department of Agriculture kay Secretary Kiko Laurel.
Oo, kumbaga man, isa rin siya sa mga inaasahan na ano, no, na magbitiw o well, nagbitiw naman, kaya nga lang isa sa inaasahan na tatamaan.
Oh.
Pero so far, andyan pa rin siya. I think talagang confident pa rin ang ating Pangulo sa kanyang performance, pero marami na ring bumabatikos sa kanya kasi nga bakit nananatiling problema ang food security sa ating bansa, samantalang dapat Department of Agriculture ang isa sa mga tumutugon dyan, ano, sumosolve sa problema na yan.
Opo. Mahal yung bigas. Oo. Opo. Aha.
So, yan rin ho, isa rin nakapagtataka, tulad ng mga economic managers. So, kasi kung titingnan ninyo, mama, kung boses at boses lang ng mga Pilipino ang pagbabasehan, parati naman pong na ano yan eh, na natusukat at nalalaman through the surveys.
Opo.
Yung mga top concerns nila nandoon, yung inflation, unemployment, poverty, food security, oh, health, tama kayo.
Yes. Opo. Health. Yes. Health.
<laughs> Pero, so I was expecting, yan yung mga unang mapuputukan.
Opo.
Pero mukhang nananatiling,
Pati si Secretary Ted, nakikita niyo, possible masilip din, Secretary Ted Herbosa?
well, posible ho, no? Although wala namang akong nababalitaan na sobrang laking issue ng Department of Health. Hindi kagaya sa PhilHealth at sa, oo, na yung naiyan yung kanilang pondo.
Ayun. Opo.
Although, tingin ko hindi naman siguro nila kasalanan yon kasi baka yun ay desisyon ng mga mas nakatataas.
Opo. Alright. Opo. Aha. Okay. Last few questions na lang, Prof. Dennis. Sa PCO, Presidential Communications Office, take note, ha, nakailang palit na tayo ng PCO from Secretary Trixie Cruz Angeles to Attorney Cheloy Garafil, si Secretary Cesar Chavez, pang-apat na si Secretary Jay Ruiz.
Oho.
Nakaapat na ho tayo. Crucial, crucial ho ang pagde-deliver ho ng message ng ating pong Pangulo sa taong bayan. Mahalaga, mahalaga po yan na bahagi po ng trabaho po ng PCO. Ha? Ano po nakikita po ninyo dito po sa part po na ito ng sa department po na ito, ano, Prof?
Oh, well, bagong appoint lang po naman si ano, no, si PCO Secretary.
So may Okay, may pag-asa pa ganon, Prof?
Baka ho kasi talaga namang mahirap kalabanin yung ano, no, yung mga misinformation, fake news.
Yeah, misinformation yeah, oo.
Kahit sino siguro i-appoint natin yan, baka So, talaga naman mahihirapan din.
Mhm.
So, siguro baka di natin masabi, no, kung magtatagal pa.
Mhm.
Pero so far naman, I think parang okay naman yung kanyang ginagawa. Talaga lang sadyang mahirap kalabanin yung mga naratibo ng oposisyon at saka yung mga fake news na kumakalat.
Mhm, mhm. Opo. Mhm.
So, tingnan ho natin na so far so good naman.
Opo. Abangan ho natin yan bukas, Prof. Well, anyway, baka meron pa ho kayo mga karagdagan pang mga mensahe, mga karagdagan pang panawagan sa ating pong mga kababayan or doon po sa mga affected po ng mga cabinet members, Prof.
Well, ako po, no, tawag dito, patuloy akong nag-aabang sa kung sino yung mga papalitan kasi sabi nga ng Malacanang, may mga susunod pa na balasahan. So sa akin po, sana seryosohin talaga ng Malacanang yung pagbabalasa kasi kumbaga man, we're down to the last 3 years of the president's term. And by this time, dapat ay iniisip niya na yung kanyang legacy. Ano ba ang kanyang iiwan sa mga Pilipino, sa Pilipinas, kung sakaling siya ay bababa na sa kanyang pwesto. Sana ito nga ho, maayos pa niya, makakontribute pa siya sa good governance at saka kung ano man yung maganda, yung kanyang vision para sa bansa. So yun po, medyo naubusan na siya oras.
Alright. Opo. Opo.
Kaya kinakailangan seryosohin niya talaga yung balasahan na yan.
Mhm. Opo. Sige po. Sige po. Marami pong salamat, Professor Dennis Coronacion, ang political analyst po mula po sa University of Santo Tomas. Magandang hapon po at ingat po kayo, sir. Salamat po.
Salamat po, salamat.
Salamat. Good afternoon po. Muli si Professor Dennis Coronacion po yan, ang chairman po ng Political Science Department ng University of Santo Tomas.
Balitambayan.